Mga idol! Woo! Laki mga idol! Woo! Mga idol, laban! Mga idol, laki!
Sarap.
Ay, laki mga idol! Laki mga idol! Laki mga idol! Laki sa mga idol, magandang umaga sa lahat. Welcome back sa welcome back ulit sa ating YouTube channel. At so mga idol, mag ano ko tayo mga idol, magmukbang tiger. Tiger idol oh.
Mga idol.
Yung huli namin ni Mali ko mga idol, yung tiger. Lulutuin natin ngayon kasi namatay. So mamaya mga idol, bakbakan to mga idol. Sama si Lila Idol Dagol at saka si Idol Jan.
Mga idol.
So yung mga idol, bago natin, tawagin natin ng ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure at ganun din sa inyo mga idol, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsabay pa sa aming video. Ingat po dyan lagi mga idol. Maraming salamat mga idol. Shout out lahat sa nanonood dito mga idol. Ingat ka dyan. At lalo na ka si Roger Sarmiento. Ingat ka dyan. Hindi ko kayo malilimutan. So yung mga idol, tara mga idol. Mga
Sa Tiger Jun, Tiger Tiger ba? Ay. Ayun mga ka-idol, mukbang.
Men, men. Dul. Dul. Dul.
Ano di cook di bawal? Uy, bawal na. Ah, daot ka. Daot ka dago.
Mga idol. Si Idol Idol naglinis.
Isa idol, mukbang.
Ah, mukbang mo mukbang na.
Mukbang na Idol Inday. Huli na Idol Inday ito kanina, mga idol.
Mukbang natin.
Laki. Mahigit dalawang kilo.
Laki na, laki na. Hindi nagsama ka na si Idol Idol mga idol kasi ah, tinik na ano.
Natinik ng kampo. <laughs> Pagi.
Pag tayo mga idol. Ah. Magaling na, magaling na no.
Hmm. Galing na mga idol. Makablog na tayo. Sunod.
Laki mga idol.
Okay.
Kilo tiger.
Ano to, Dol? Ano luto to, Dol? Sunog ba?
Oh, sugba.
Ihaw daw, ihaw. Mga idol.
Ihaw mga idol, ihaw. Mukbang mga idol.
Taba nito, Dol.
Ano?
Malinis na mga idol.
Pulang-pula mga idol. Sariwa-sariwa.
Pogi talaga na Idol Edward mga idol.
Okay.
Mga si Edo Edward.
Yan sabi na, hindi lang mga intsik ako kumakain ng mga lapu-lapu, pati tayo mga idol.
Si Edwin sa ano mga idol.
Palakas na, pampalakas. Malinam ng malinam na mga ano, ang laman. Atay-atay ba?
Diyan na mga idol, kain mga idol, kain.
Kasi ang pasok na ito ano, asin lang na, magic sarap. Apo ni magic sarap ni buka asin. Lasa kayo nila. Hmm.
Laki mga idol. Bakan to mamaya mga idol, lukbakan.
Okay. Hmm.
Bakan to mamaya. Ubos to ni Idol Janan. <laughs> Mga idol. Sarap na mga idol, sarap. Ano, nagkahalang si Idol Dagul.
Dol. Aring.
Daguul. <laughs> Nagkahalang si Idol Daguul. Dol! Nawa ka sa football, Dol? Dol! Dol, malaglag ka, Dol. Ano?
Yung mangga, uy. Tato lang kamatis yan.
Mangga, oy, kamatis yan, oy. <laughs> Yung mangga, oy.
Labas mga idol.
Lagay natin to sa ilalim mga kaidol. Sa ilalim. Tanawan na na si Kamin.
Okay.
Lagay natin to sa ilalim para para malasa.
Dul. Kulit ka man, Dul.
Kulit man kamin.
<laughs> Dul.
Mm.
Dul. Ay. Dul, ilagay na sa ilalim mga idol para mas masarap na masarap. Diba, idol kamin? Matay. La. La. Da. Da. Kainin natin yan, Dul. Ke.
Wow.
Sarap mo na, oy. La, la, la. La, la. La, la. La, la. Min. Pabaw pa lang baka para mga idol, tiger mga idol. Ano, tres, tres. Magic sarap, dalawa. Idol. Ito ba? Eh, sarap mga idol. Amoy pa lang, sarap na.
Wala naman.
Uy, uy, ganyan. Timpla, timpla pa lang ng ano mga idol, isda mga idol, masarap na agad mga idol. Eh, matambok siya mga idol.
Ika. Hmm, baga. Yan, lo. Salang na natin mga kaidol para maya-maya luto na din. Tapos pag hindi pa masyadong hindi pa masyadong ano, baliktarin na natin para hindi masyadong hindi masyadong masunog. Ayan. Nilagyan natin ng magic sarap yung balat niya para may lasa din. Tapos sa ilalim mga lamas. Ayan mga kaidol. Binaliktad na natin mga kaidol. Tapos kahit mga ganyan lang, baliktad-baliktarin na natin para hindi masyadong masunog, para maluto din kahit yung ilalim. Kasi pag matagal natin baliktarin mga kaidol, yung ibabaw lang maluto.
Ayan, malapit na rin sa kabila mga ka-idol. Nagnganga na si Idol Dagol. Si Idol Janan.
Mga idol.
Habhab na po na Idol Dagol. Ha? Bakbakan, ulang imo ha oh.
Ulo.
Ayan, ulo lang daw sa kanya. Ang mata lang gol, mata. Ayan, medyo malapit na mga ka-idol. Ayan. Medyo malapit na. Yung kabila na naman. Ayan mga ka-idol, luto na. Ayan oh. Tanag. Basa-basa. Ah.
Kailangan mag...
Ayan mga ka-idol. Marami tayo, marami tayong mga anak ngayon.
Ampon.
Hmm.
So ayan, pray muna.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa ibinigay niyo pong pagkain sa gabing ito. Naway mabusog po kaming lahat. Naway ingatan niyo po kami, Panginoon, sa aming mga plano. Panginoon, ingatan niyo po ang bawat isa na naririto sa hapagkainan. Naway ang lahat ng ito ay pinapanalangin at pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Sa Anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Oh, let's go.
Hmm, kain na na.
Yan na mga idol.
Oh.
Si idol ang unang
Hmm?
Nam.
nam-nam na po.
<laughs> Hindi, ganun na niya. Wala man ko akong tagay Diyos.
Mm. Sarap mga idol, sarap.
Wala na, mana to? Hindi na ano.
Kita kay Diyos kami day. Diyos ikaw. Hmm.
Ay, janan. Ato dyan.
Kain man na.
Hindi ka na ako kuha ko nakita.
Hmm, kami na pwede magkuha lang.
Uy, huwag maingay, Min Min.
Ito ah.
Huwag maingay, magalit si vlog.
Ayaw ano.
Anak day,
Okay, day.
<laughs> Bagnawa.
Okay, day.
ka, magkusik-kusik na.
Na, ano kasi kayo?
Hmm.
Basta magyabog ka na kiputo ni mga igbaw.
Wala na wala ko na on.
Ana.
Hmm.
Hmm, sina, ikaw na.
Now, na na magmaglisod og kuha lab.
Ah, hinta na ko sila.
Ang sawsawan niyo. Hmm. Now. Hmm. Kaya dito bibi, magkakain ka pesmen. Hmm, peso. Yes. Wow. Oh, yun. Karon. Kami na, ulam. Mm. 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 Mm.
Isa nga ng forma na kami lagi magpagiyata pa. Bukan yung palo, be, palo. Hindi, po dito. Dito.
Tigas man ang ulo eh.
Po dito.
Eh.
Ba magkalipong do.
Eh, kiatan ni mo ha.
Okay, kanin na, kanin. Hmm, mag-istorbo kayo wala tito mo, buang ka. Ito ka.
Ay.
Mabisir ba?
Amen.
Ah. Hmm, kanin. Kanin nga. Hmm, hi, Admin. Ano?
Sarap mga idol.
Babay.
Hmm?
Nibabay na. Kain ng mimi ni mama.
Mama.
Sarap dahil?
Mama. Mm.
Sarap.
Sarap.
Min min, lame, lame.
Mama.
Lamig men.
Look.
Hmm?
Sarap.
Ito mo lagi panggukod.
Hawasan hawasan na niyang taganan para maabot niya ang kaan. Kaya sa babaw.
Nakadikit mo. Ah, dikit, dikit.
Tambok na yung tambok na yung isda, no? Hmm. Hmm, yes no. Hmm, kiss off.
Backward.
Nyot, vlog mo ganyan, nyot.
Baroy.
May ba, vlog mo ba?
Sarap mga idol.
Hmm.
Eh, ba?
Kanin, kanin. Hmm, kiss off.
Sarap mga idol.
Lami, lami.
Grabing tamboka.
Sa mga taga-ibang bansa, paborito yun lang yan eh. Sa balang daw.
Hmm. Santa mo yun.
Hmm.
Ibog ka na.
Santo Caterina.
Eh, sinagla sunog ba? <laughs> Ilang buwan. <laughs> Nana.
Oh.
Men, papa, gamit ka ata eh.
Hala.
Palo ah.
Biskot eh. Ikaw ba?
Yes, yes.
Ah, kanin.
Pero kanin pa. Good.
Palo karon. Hmm, balik.
Mama.
Hmm.
Eh.
Hmm?
Ay, kamo ko daan.
Andol. Andol.
Hmm, kamu istorbo
Andol.
Ang kurimata basta na lagi tao lagi. Sa neta min min kara.
Ba man sa kalamansi lang.
Manggilot ang kalamansi, Bin?
Hmm?
Ang kalamansi manggilot?
Hmm. Mas magare.
Hmm.
Ano to?
Ano, napay ka na sa kaldero tong.
Makam.
Nam-nam ka.
Um,
Okay.
Ay.
Kapal kami ng grabing kulit ba?
Nam nam.
Uba.
Nam nam. Nam nam. Ay.
Ah.
Pagol, naka?
Silok.
Tubig. Pwede wala silang tubig. Paano tubig? Dada, dre.
Naman?
Ano? Pedro, dadala raman ang mabusog.
Nam nam. Nam nam. Nam nam.
Abat mo dun.
Nam.
Ito, grabe, ito ano?
Da. Boy.
Diyan ay yokin.
Umlay bawas imong kanunan.
Diyan yokin.
Nam nam. Ay. Nam nam.
Ay, paabot.
Nam nam.
Mapay kaldero sa kanila ba? Kaldero na pay kami.
Ikan nun dire ba yun?
Kapal ko.
Mamam.
Ah.
Ano ito mama? Ya, wala.
Hindi, bag na. Lawa.
Nandito nang katong di pukara ta dong.
Kapatid.
Wala pa alam.
Ah, ito ba?
Hmm?
Ano yun? Oh.
Yuyong.
Saya ko resas. Hindi ko na.
Salamat dong kinan eh.
Bin. Diyos bin.
Hmm, sus no.
Gipanitan mga kadol, gipanitan.
Diyos. Oh.
Iyo ah. Mot.
Sio.
Panita ni Dagol.
Kana.
Nam nam.
Mm.
Ay.
Samot na patay usa ka iso ni Dagol itong ano sa sugba ba?
Patay.
Boy.
Ninyot lingo dayon na. Katong dayon ninyot day.
Kung ano kami min ha, mag tawag niyo.
Ah, butay ice red.
Inyo.
Nga di magtamad-tamad suguon ha.
Ice.
Na inyo.
Tangan pa.
Di magtamad-tamad.
Ayo.
Tangan.
Bis na.
Kapalit grasya.
two eighty rin dyan itong uling dong.
Na ninyo, tapulan kayo.
Ha?
two eighty.
Okay. Tama lagi yung iklik.
Ang uling ba two eighty? Oh, two eighty man gitu siya.
Luto? Yat. Hmm.
Balik ito mga bata na.
Kaldero dong lapang dong.
Na itong mga bata balik.
Oo, oh, nibalik.
Nagmangga-mangga.
Hmm, kaya na ba may barang twenty?
Hmm.
Kapalit na lang na og mangga. Ito sining.
Kung ako mang Indian Minggo kay puro maniba na.
Na, manibahan na.
Ah, naglakon eh. Alam mo kayo.
Yan. Nyot.
Ano to?
Ya.
Luto.
Imo na na, imo.
O, dara, dara, kare. Kare, kare.
Sa'yo na yan.
Ah.
Kare, bye, inyot.
Ito na.
Uy, si Yuhan ba nagkaon na? Oh.
Ano ka na? Ba.
Ano si Yuhan eh?
Hmm.
Mm, mm.
Ah.
Na.
Ay. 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 Ay.
Ay, ito.
Kami na.
Ito?
Hmm.
Hmm?
Eh, sa'yo na yan.
Tigbo.
Sa'yo na nga yan.
Marami, marami mga sana. Na, yaba-yaba na.
Kaon kay lechon mo niya.
Ninyot, ini mali dito gaya na kay Ninyot.
Kaya mo. Pangit ka.
Hindi panik na.
Bal kubal.
Nako. Sugar na ako eh.
Huwag pang uno.
Pagpauwap bay.
Ah, o dagol.
Salamat. Salamat.
Ano ka ba?
Ini pa.
Tito.
Sa tito, bigay.
Tito.
Bigay tito. Diyos.
Tito.
Sige.
Masurahan pa niya, may bili na ni dahil.
Ah, sakit to.
Tara, sige.
Huwag ganyan na daw.
Kaya ah, utot.
Tara, men.
Kuha talaga yung gani. Ako ba?
Men, okay.
Huwag ganyan nagpilit sa bukog hapit.
Ay, pilit dugo. Sayang idol.
Oh.
Mhm.
So ayan mga ka-idol, ubos. Yung ulo, ubos mga ka-idol.
Idol. Hotdog na to eh.
Boss, kulang pa.
Manguha na pa tayo ugma.
Wala pa ta? Ano? Napakilaba.
Nagkain ka, Minmin?
Napakinabangan na siya ng tugyo.
Nagkain ka?
Nam nam.
Nam-nam? Uy, biyang matabi, ang matabi. Eh, anong English ng manok?
Eh. Take it.
Lakasan mo.
Take it.
Chicken? Anong English ng aso?
Labo to. Labo.
Ah? Dog?
Dog.
Anong English ng unggoy? Ha?
Kat.
Laksan mo, yanggaw.
Dagon.
Ya, butay tubig.
Lah, sipag ni Kuano?
Uy, mga plato mo.
Idol Linyot.
Butay tubig ba ang kuan kana baliw.
Mga plato. Ano ba kanay? Kanay.
Kaya naman kamo na lang si.
Plato.
Andol.
Gi, pagbusog mo kay lechonon ta mo.
Kain nyo.
Ha?
Ito no.
Adi madotla na lechon si Ninyot.
Nga ni mong mga anak lab,
Panit no.
Ha?
Inday, Gri, eh, kani, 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 baka ni mga bat grupo ba, lima ya.
Kay
Paano si Kamin?
Mapangag atong ipon na na.
Ya, ikaw panganay. Ay, ikaw bunso.
Pero kani siya, ay, mote, kung mama anak man ako ni.
<laughs>
Nga, to ni.
sus, bungol.
Oh, malaglag kami.
Ibutan na sa planggana ha, ang mga hugason.